Kung totoo po yung balita na hindi na daw pinapayagan nga itong si Honeylet na dumalaw kay Digong, isang linggo na daw na na-cancel yung schedule. Kung daily man yan or every other day, pero hindi pa nga daw nakakadalaw. Nasa The Hague, nasa the Netherlands itong si Honeylet, pero hindi naman makita si Digong. Masaklap. Sino daw ba ang nagbawal, uh, nag-prohibit uh, uh, nga dito kay Honeylet na, na makabisita kay Digong? Kinansela daw kasi yung mga visiting hours na nakaschedule nga netong si Honeylet. Sino kaya? Yung tunay daw bang asawa? Dahil uh, noong nakaraang linggo ay yung tunay pong asawa ang punong abala naman sa pag-asikaso kay Digong dyan sa detention facility. Tapos syempre, pwede rin daw na si Sara Duterte ang nag-decide uh, na hindi na payagan si Honeylet na makapasok sa loob. <laughs> Ang saklap, no? Yan. Sabi sa inyo eh. Bukod doon sa gera among D D S, yung mga supporters nga ni Digong, siguradong mas malala ang gera among the members of the Duterte family. Kasama na dyan yung mga kabit. Hmm. Uh, pero meron pong pahayag itong si Honeylet na kuno nga siya ay natataranta, nataranta sa matinding pagbagsak nga ng timbang ni Digong. Matinding pagbagsak ng timbang ni Digong. So, ang ibig sabihin na ito, parang kinukontra na, uh, na hindi nakapasok. Kasi parang nakita niya dito sa statement na ito. Sabi niya, nurse po kasi ako. Oh, ayan, professional daw itong si Honeylet. So, she's very concerned doon sa tremendous loss of weight. At concerned din siya, syempre, uh, dahil daw nadidepress si Digong. Mm, ang ganda pakinggan, ano, yung depressed si Digong. Nadidepress si Digong. Deserve niya yan eh. Mm, ito pa. Ito pa yung isa sa pinakamagandang pakinggan. Uh, kaya nakababahala nga daw itong si Honeylet, uh, ngayong walang dalaw. O, oh, baka nga talaga hindi pinayagan. Lalong uh, maging mas mabigat ang pasanin ni Digong sa loob ng detention facility. Ang bigat daw ng pasanin ni Digong. O di ba inako naman niya lahat ng lahat ng um, pananagutan doon sa mga biktima ng war on drugs. So eto na yon. Kung ito ay malala na, sigurado tayo may mas lalala pa. Meron kayang kinalaman din etong si Attorney Kaufman dito sa pagbabawal ng mga bisita kay Digong? Pwede, 'di ba? Kasi nga, Diyan nagmumula yung iba't ibang pahayag ng mga bumibisita. Eh, anyway, mga pamilya. Sara Duterte, orihinal na asawa, Honeylet Avanceña. Iba-iba eh. Paglabas, iba-iba daw yung sinasabi. Kaya parang etong si Kaufman, sa nakikita natin, mukhang may kinalaman sa pagbabawal nga dito sa mga kapamilya ni Digong na bumisita sa loob ng detention facility. Nako po.